Alisin na ang blue pill and swallow the red pill. Suportahan nyo kami dito sa Red Pill PH. Mag-subscribe na!
Isang magandang araw na naman sa ating lahat ng Red Pill community. Welcome once again to another episode of the Red Pill PH Talk Sessions. Pag-uusapan po natin dito sa episode na ito na ang mga kababaihan, lalo ang mga magaganda at high quality na kababaihan, ay community property. Hindi po ito pag-aari ng iisang lalaki. Okay? So, napakaganda at napaka-interesting na topic. So, without any further ado, let's get this party started. Okay? Well, paano ka nga ba hinubog ng society, ng magulang mo, ng paaralan, okay, para tingnan ang babae? Okay, ano ang impression mo at perception mo sa babae? Ito yung sinasabi namin, okay? Ipokrito po kasi ang pagkahubog sa atin ng society, ng lipunan. Ginawa po nilang inosente, biktima, mahinhin, okay, at perlas ang imahe ng babae. Samantala po, hindi po ninyo nahahalata, hindi po ninyo namamalayan na ginagawa po nila talaga palihim, pailalim ang imahe ng lalaki sa society, sa lipunan natin at kahit sa parte ng mundo bilang mga agresor, okay, masasamang tao, rapist, abusado, nanghaharas. Yan po ang sinasadya na i-advertise ng society sa ating lipunan. Gusto po nila na ma-maintain yung imahe ng babae na malinis, inosente, biktima, mahinhin, okay, malaperlas. Bakit po kaya nangyayari ito? Okay? Sa isang channel na walang alam sa red pill, okay, kundi umiikot lang sa dating and pick-up artistry ang kanilang pagkakaunawa sa red pill, hindi po nila ito alam. Okay? Sa isang samahan na kulang ang kaalaman sa social science and history, okay, eh, wala ho silang kamuwang-muwang dito. Okay? Pero sa atin po dito, tayo-tayo dito na magkakasama sa The Red Pill PH, eh, kailangan po ninyong malaman ito.
Okay? Para kasi itong conspiracy theory. Gusto nilang mapanatili ang imahe ng babae bilang inosente, bilang biktima, okay? Bilang tinatanggalan ng rights, okay? Ano pa? Bilang mga mahihinhin, malaperlas, and price kuno. Samantalang di nyo namamalayan, pag nanood kayo sa mainstream media, okay? Kahit saan pa yan, social media, sa dyaryo, o kahit ano pang mga vlogs, eh, mapapansin po ninyo ang lagi na lang ibinibintang at ipinapamuka sa publiko na masasama ang lalaki, abusado, rapist, manyakis, okay, nanghaharas, gumagawa ng hindi maganda. Bakit kaya po? Bakit mas naa-appreciate at mas nakikita ng tao ang ganong klaseng imahe ng lalaki na masama daw, okay, aggressor, kaysa dun sa mga nagawa ng lalaki sa lipunan at sa society? Okay? Do you think magde-develop ang isang sibilisasyon at bansa kung wala ang effort at almost sacrifice ng mga kalalakihan? Hindi. Okay? Ito po yung basic na kailangan po ninyong malaman sa social science kung paano nagsimula ang mga bagay at kung paano nagsimula itong mga pinapaniwalaan natin at totoo ba ito o hindi totoo ang mga pinapaniwalaan at nakikita mo sa paligid mo. Okay? Merong isang tagong conspiracy theory na kinukamouflage nila nang hindi mahalata ng conscious mind mo. Okay? Kasi dyan yan, dyan tumitira ang conspiracy theory dito sa <clears throat> lipunan natin eh. Hindi mo namamalayan, kala mo sa mundong ginagalawan mo eh wala-wala lang. Pero ang totoo, eh merong pong silang parang tinatawag na mind conditioning and social conditioning. Hindi sila titira dun sa conscious mind mo, doon sa subconscious mind. Kaya mapapansin mo, parang ikaw mapapakumbinsi ka na parang masasama nga talaga ang lalaki. Minsan ikaw lalaki ka, pinagtatanggol mo pa yung babae kaysa i-depensa rin yung gender mo bilang lalaki. Bakit? Kasi nga itong mga ito natago na hindi na-detect ng threshold ng conscious mind na utak natin. May mga tao na gumagawa na naninira sa lalaki. Pinapalabas nilang masama. Okay? Doon sila sa subconscious mind ng publiko tumitira para manatili yung imahe ng babae na biktima, mahinhin, okay? Price kuno.
Okay? So, okay, klaro na tayo dyan. Klaro dyan sa first part. Punta tayo sa second part ng pinag-uusapan natin. Hindi mo pag-aari ang babae. Community property yan. Okay? It's just your turn pag naging kayo o nakuha mo siya. Okay? Ang prime po ng babae ay 18 to 25 years old. Pagkatapos po ng ganitong edad, unti-unti na pong kukupas ang kanilang looks at wala silang control dito. Hindi mo yan mapipigilan. Mas mabilis mag-mature ang mukha ng babae kaysa sa lalaki dahil nga ang lalaki habang nagmamature ay lalong parang nagiging fine wine yan. Mas nagiging pulido. It age beautifully, ika nga. Yan ang lalaki. Okay? Much better kung mas matured ang mukha ng lalaki, mas manly, mas masculine. Sa babae po, kabaliktaran po ito, hindi ho ito ganito. The more na umiidad ang babae, ang bilis niyan tumanda. Okay? Kaya mapapansin po ninyo yung mga mag-asawa, okay? Pag edad ng 50 years old, yung mga mag-asawa, tignan mo yung mukha ng babae, parang kala mo anak niya yung asawa niya. Kasi mas matanda pang tignan dun sa lalaki. Ngayon, ito pong 18 to 25 years old na ito na prime ng babae, eh, puta, ginawang showbiz ng babae ang dating at relationship. <laughs> Trinato na fans na tagahanga yung mga manliligaw na lalaki. Naging delusional. Okay? Lumaki yung ulo. Ang ginawa, naglaro-laro ng mga lalaki. Okay? Kasi, eh, tuloy-tuloy naman yung dagsa ng lalaki sa akin eh. Abay, bakit ako mag-i-stick sa iisang lalaki? Diba? I-feel ko muna tong ano ko. Time of my life ko. Yung spotlight ko, di ba? 18 to 25 years old. Diba? Okay? <clears throat> Papaasa ako sa mga lalaki. Enjoyin ko muna yung mga iba-ibang manliligaw ko, iba-ibang mga flavor ng lalaki. May mga matatangkad, may hunk, may mga bad boy, o may mga galante, mamahal na mga relo, ng gadget, iba-iba yung mga kotse. Enjoyin ko muna to. Hindi ko na to mararanasan pag ano na ako eh, 30 years old na ako eh. Diba? Palit-palit muna ako ng boyfriend. At saka, syempre, pag nag-travel ako o pumunta ako sa mga ibang lugar, nakakilala ako ng gwapong lalaki rin. O kung ayaw niya may pag-commitment, tikman ko muna yan. Pasiping muna ako dyan, di ba? Hindi ko na mararanasan to eh. Okay.
Ito ho yung mentality ng modernong kababaihan. Okay? Yung iba, nakakakuha pa ng STD. Hindi nila mamalayan, positive pala sila sa HEPA, sa herpes, gonorrhea, hepatitis, HIV, na nakuha nila dun sa fuckboy na lalaki rin na gwapo, na hindi nila alam may positive din pala sa STD. Hindi mo po makukuha ang mga gantong babae sa prime nila. Dahil nga, sinabi ko na yan sa inyo na ang babae sumasampa po yan sa dating and relationship hindi para voluntary na magmahal ng lalaki. Hindi po yan ang turo sa kanya ng society. Huwag mong ipilit na yaan ang karakteristik at imahe ng babae. Hindi ho yan gaan yan. Okay? Sinabi ko na kanina na isang conspiracy, parang hindi ko naman totally sinasabi na literal na conspiracy theory, pero parang ganun na nga. Pinapalabas kasi nila na inosente ang babae, biktima ang babae, mahinhin ang babae. Pero binibigyan po nila ng lisensya para gumawa ng katarantaduhan at kababuyan na hindi kinukonsinti ng publiko. Pero pag lalaki ang gumawa, eh, sentensyado agad. Okay? Ngayon, ano ngayon ang connection nito dun sa tinalakay natin kanina na parang conspiracy yung nangyari? It's just simple. Okay, kaya kasi ginagawa ng babae yung maisipan lang niya is just because dahil nga doon sa parang conspiracy theory na yun na pinapalabas nila, ina-advertise nila na inosente yung babae. Okay, mahinhin, biktima palagi, and masasama yung lalaki. Eh, ito po kasi yung dahilan at root cause na hindi ninyo nahahalata. Okay? Kung kaya ginagawa na lang ng babae yung maibigan nila nang walang accountability. Kasi nga, hindi naman sila nasisita, hindi sila kinakastigo, gagawin lang nila yung maisipan nila. Kasi nga, putang ina, gynocentric to eh. <laughs> Gynocentric, period. Di ba? Match na match yung pinag-uusapan natin. Gynocentric society tayo. Walang accountability ang mga babae. Gagawin nila lahat ng gusto nila. Subukan mo silang i-criticize, dali ka. Huhusgahan ka agad na hinaharas mo yung babae. Yan ang sakit ng lipunan. Over-spoiled ang mga babae. Hindi tinuturuan ng tama at nararapat. Lahat ng to ay bunga ng feminismo at gynocentrismo. Okay? Hindi nila namamalayan, eh, nagdulot ito ng pagkasira sa buhay ng kababaihan at sa imahe ng kababaihan.
Okay, nalason yung isipan sa sobrang paghahangad ng kalayaan. Kalayaan daw kuno sa pang-aabuso ng lalaki, yan tinuturo ng feminismo, inequality daw. Yan ang napala. Ba napariwara ang buhay. Bawal nang sitahin yung babae, bawal nang kastiguhin, gagawin na lang kung ano yung maisipan. Yan, nasira. Ang dami mga single mom. <laughs> Ang dami mga broken family. <laughs> Lahat ng yan ay root cause ng feminismo. Dahil sa kawalang accountability ng babae. Binibigyan masyado ng kalayaan at ng lahat ng maibigang gawin, bibigyan na lang ng lisensya para gawin nila. Hindi na nila kakastiguhin. Okay? So, ito po yun. Ito po yun. Ito po kasi yung nagbibigay ng license at lisensya sa babae na gawin lahat ng maibigan niya na secured ka naman eh. Wala namang sisita sa'yo. Di ka pwedeng sitahin ng mga lalaki. Andito kaming mga gobyerno, feminismo, ipagtatanggol ka namin. Go girl! Whew! Praise the woman! Men are bad. Praise the woman. Woman are gold. Men are garbage. Praise the woman. Whew! Praise the... Diba? Ganyan yung ano. <laughs> Ganyan yung sa rally nila eh, no? Pero pag ikaw, men's right, nagrally ka. Diba? Aanoin ka yan, dadagsain ka ng mga babae niyan, mumurahin ka yan, duduraan ka niyan. Hahakot pa yan ng mga lalaki. <laughs> Yan, pag-aawayin nila yung lalaki, palalabasin nila na inaharas daw yung babae. So, kukuha sila ng mga beta male para ipagtanggol sila. Alright, balik tayo sa pinag-usapan natin. Bakit ganun? Bakit community property ang mga babae at hindi mo ito pag-aari? Is just because simple. Tinuruan sila at binigyan sila ng lisensya ng feminismo at ng gobyerno at ng lipunan na gawin lahat ng gusto nila nang walang humuhusga sa kanila at walang kumakastigo at kinikriticize sa kanila. Eh, lalo pa yung mga magagandang babae, eh gagawin po nila lahat ng maibigan nila hanggang nasa prime sila. Hindi sila susunod sa traditional na feminine and masculine energy, okay, na pag-unite ng babae at lalaki na hindi gaya ng ginawa ng mga nakaraang henerasyon at ages, lalo na noong 1800s na Maria Clara pa yung mga babae.
Okay? Sa panahon ng kanilang prime, eto yan. Kung ano, sino-sinong lalaki ang kasakasama niyan. Tapos, enjoy na enjoy yan dahil maraming manliligaw, maraming uma-approach at nagsusulyap ng atensyon sa kanya. Yan. Okay. And kasabay nun, ang baba ng tingin sa mga lalaki. Okay? Bastos kausap sa chat, bastos kausap sa personal, mayabang, ba? Walang respeto, sisigaw-sigawan ka na lang. Alam nyo yan, nakikita nyo, mapa sa opisina, tignan mo kung paano tratuhin ng kababaihan yung mga lalaki. Diyos ko ka. Kita mo yun? Minsan nagyoyosi ako dun sa labas. Grabe, yung babae, oh. Strong personality. Sigaw-sigawan na lang yung mga lalaki. Ganun-ganon na lang. Kung pakitunguhan. Diba? Eh, ganyan ang mga ginagawa ng kababaihan ngayon. Mababa ang tingin sa lalaki, ipis, langaw lang ang tingin sa lalaki, ganun-ganon na lang. Kung bulyawan, murahin, diba? Pagtaasan ng boses. Yan. Pagkatapos niyan, syempre, time pa nila yun eh, prime pa nila eh. Diba? Nag-i-enjoy pa yan. Ngayon, pag sumapit na po yan ng 30 years old above, o kaya ang masama nito eh, wala pang 30 years old nga eh, nabuntisan na agad ng lalaki, iniwan, naging single mom, eh, pagrelasyon na naman, nabuntis na naman sa iba na naman lalaki, dalawa na anak, tatlo na anak, apat na anak, lima na anak. Yan. Diyan mo na ngayon siya magiging property. <laughs> Diyan na ngayon siya, magugulat ka, bigla na lang siyang lalapit sa'yo, susulpot sa'yo, mabait na siya. Easy to get na siya. Pero ang totoong hangarin niya is that gusto niya magkaroon ng tatay yung bata kasi nga huhusgahan siya sa lipunan, bakit ka single mom? Nakakahiya sa babae yun, para FYI mga kalalakihan ha. Nakakahiya po yun sa babae na syempre, dalaw-dalaw, tatlo-tatlo, bit-bit mong anak, wala naman tatay. Syempre, anong isipin sa'yo, di ba? Surrogate mother, palakantutin ng ano, lalaki, di ba? So, ayan na. Dadagsain ka na nila ngayon, mabait na sila, okay, approachable na. Kusa nila silang maglalapitan sa'yo na parang kala mo yung mga namimigay ng flyer ng condo dun sa SM Mall. Pero ang layunin nila is that, eh wala na, hindi na nila kayang kumuha ng mga high value male. Eh. Yung mga hunk, matatangkad, galante, gwapo, may pera, may kotse, may business na malaki, hindi na nila kayang kumuha niyan. Eh wala na, gurang na eh. Tsaka meron ng dalawang anak, tatlong anak. Eh, Ang gagawin nila ngayon, magdadagsaan na ngayon sila yan. Magugulat ka na lang, ikaw na beta male. Ah, bakit ganun? Ang dali niya ng ano, makuha. Pagkakataon ko na to. Total, di naman ako makaakit ng magandang babae. Papatol na lang ako sa single mom. Kaysa naman mag-isa ko. Yan, ang tawag po dyan ay modus operandi at scam ng mga kababaihan. Isinasamantala po nila yung pagiging desperado ng mga beta male na lalaki kasi wala nang choice. Ikaw ang hahantingin niyan. Pasasalo niya ngayon sa'yo yung sustento ng bata. Ikaw ngayon ang gagawin niyang serbidor sa kanya. Yaan ang ginagawa ng modernong babae ngayon. Yan ang bunga ng feminismo. Okay, nakita mo? Inubos na nila lahat ng araw ng buhay nila sa 18 to 25 years old na prime nila. Yan, kakasama sa mga kung sino-sino gwapong lalaki, mapuputi, mistiso, businessman, madaming mga businesses, may mga maggalanteng kotse, eh, confident, alpha, eh, yung mga successful na lalaki, inubos na nila lahat ng araw nila sa pagpapakantot, sa pakikipag-date sa mga ganong lalaki. Eh, sinantabi nila, binasura nila yung mga lalaki na totoo na nagmamahal sa kanila. Tapos, ngayong pangit na sila, may anak na, gurang na, bagsak na yung balakang, wala nang puwet, lubog na sa kakakantot ng sino-sinong lalaki. Kung ba parang naubusan na ng katas, nanuyot na yung itsura niya. Hindi na siya community property. Yeah. Hindi na siya desirable sa mata ng mga lalaki sa community, ayaw na siya. Kahit anong gawin niyang makeup, hindi niya na kaya maka-attract ng mga high value na lalaki. Yan na. Diyan ka na ngayon niya dudumugin. Ikaw na beta male na hindi maka-attract ng babae. Ayan na. Ito na yung panahon mo. Pwede mo na ako maging property. Yan ang sasabihin niya sa'yo. Ang gagawin mo, ile-leverage niya na ngayon yung pinagpaguran mo, yung pinagtrabahuan mo na napundar mo. Kanya na ngayon mapupunta yan. Susustento mo na ngayon yan sa bata niya. Susustento mo na ngayon yan sa kanya. Susustentuhan mo na ngayon siya para at least safe na siya. Ang tawag dyan is scam. Modus operandi. See kung gaano kabasura ang tingin ng babae sa inyo. Yan ang tingin ng babae sa inyo, ganyang kababa. Kumbaga parang last resort na lang kayo. Diba? Ikaw na lang yung pinaka-last na kumbaga sa ano eh, sa helicopter, ikaw na lang yung pinaka tatalon ka sa helicopter, ikaw na lang yung pinaka-last na tool, parachute, pansalo ng buhay.
Okay? Diyan nyo na ngayon magiging property ang babae kapag wala na, laspag na, may anak na, okay? Losyang na, yan na. Pero sa prime nila, 18 to 25 years old, they are community property. Pag-aari niyan ng komunidad. Okay? Kung maging kayo man, it's just your turn. Okay? <laughs> Hindi rin niya magtatagal kasi nga, eh, dinudumog din niya ng maraming lalaki na mas gwapo sa'yo, mas galante sa'yo. Eh, syempre, kung ikaw ba naman ng babae at prime mo, eh bakit ka naman mag stick sa isang lalaki? Ito na yung time of your life mo eh. Ito na yung spotlight mo eh. Sulitin mo na kasi hindi na yan mauulit eh. Pag naging losyang ka ng babae, 30 years old, eh wala na. Diba? Matitingga ka na sa bahay. Nanay na ang role mo. Eh, ano mga tinuro ng feminismo at kung paano nitong sinira ang buhay ng babae, dinamay pa yung lalaki. Ginulo pa yung society. So again, she's not yours, it's just your turn. She is a community property kung siya ay nasa prime pa, pasapasay ng kung sino-sinong lalaki. At kapag losyang na siya, may anak na, 30 years old na, 31, 32, 33 years old pataas, yan na. Diyan mo na siya magiging <laughs> property. I hope na marami ho kayong natutunan dito sa ating maikling episode ng The Red Pill PH Talk Sessions. So, isabuhay po natin. Okay? At makinig at matuto, i-share po ninyo itong The Red Pill PH sa mga kaibigan po ninyong kalalakihan nang mailigtas natin sa bitag at pagkabulag ang lahat ng kalalakihan. Mabuhay ang susunod na henerasyon ng mga tunay na alpha male at red pillars. Hanggang sa muli, ito po ang The Red Pill PH signing out. Peace guys and God bless.